Naloka nga kami kay Samantha today kasi marunong pala siyang magbukas ng sarili niyang cage. At tingnan nyo nga pangalawang beses na niya itong sinira, o di ba ang laki ng butas? At ang clip na to nung first day pa nga ito ni Samantha dito. At ito nga yung time na lumabas yung pack members natin. Nasa labas na nga silang lahat ngayon at sama-sama na nga silang pinalabas. At ngayon nga ipapalabasin din natin si Samantha, kaya kung makikita nyo, binuhat na siya ni Mother. Pero hindi nga natin siya ibababa dun sa labas kasi nga nako, hindi natin alam kung ano magiging reaction ng pack members natin. At tingnan nyo nga talagang pinagkaguluhan na nga siya. Hindi ko nga sure kung alam ba nila na itong si Samantha ay galing dito sa atin. Basta ang alam ko ayan, akyat sila ng akyat kay Mother. Nung time na to nasasaktan na nga si Mother sa mga kuko nila pero wala nga siyang magawa kasi ginusto niya to. Idea niya nga na isama si Samantha dito sa labas today para nga daw mahanginan din siya at makapag-enjoy naman kahit papano kasi syempre namimiss nga niya yung family niya. Pero mukhang yung pack members nga natin yung nag-e-enjoy pag amoy-amoy sa kanya. Pero in fairness, ang bait rin nga ng pack members natin kasi nga naamoy-amoy nga lang nila at hindi nila inaaway itong si Samantha. Hindi na nga lang din natin ibinaba itong si Samantha para nga sure kasi baka mamaya pag binaba natin, ako yung mga maldita nating pack members baka awayin siya. Maya-maya pa, hinuli nga ni Kuya Jomar itong si Thunder para nga ipalapit dito kay Samantha. Kasi alam nyo naman, ito yung ina niya at tingnan nyo nga, hindi may pagkakailang mag-ina sila kasi talagang magkamukha magkamukha. Medyo shy type nga lang din talaga itong si Samantha at syempre no overwhelm nga rin siya kasi nga nasa ibang place siya tapos sobrang daming dogs pa. Sabi nga ni Mother, napakabigat rin nga daw pala nitong si Samantha, nangalay na nga siya pero tuloy pa rin nga siya pagbubuhat dito. Pinupush niya nga talaga hanggang sa maya-maya di na nga niya kineri kaya ayan pumasok na nga muna sila dito sa loob. Dito na lang nga niya nilagay sa ibabaw si Samantha para nga mas mabantayan niya, and very good naman to si Samantha kasi hindi naman siya tumatalon or naglilikot. Parang yun nga yung nagbago sa kanya kasi nga nung bata pa siya, nung nandito pa siya sa atin, sobrang likot niya talaga, pero ngayon nga very kalmado siya. Naalala ko nga nung bata pa siya, binubuli niya yung apat niyang lalaking kapatid. Siya pa talaga yung nambubuli. Nung kinagabihan nga dito kami na lurky dito kay Samantha. Diyos ko, nagtaka kami kung bakit nasa labas siya. Kasi nga 'di ba nakakulong nga siya. Ito nga pala yung first gabi niya dito. Kaya yan, nilaro-laro nga muna siya ng Kuya Edmar niya. Pero tinong tiningnan nga ni Mother kung ano yung nangyari. Nakita niya nga bukas itong gate ng cage ni Samantha. Sigurado naman kami na sinarhan namin to. So baka nga ma- marunong din talaga magbukas si Samantha ng sarili niyang gate. Mukhang namana niya nga yan sa kanyang Mama Thunder kasi nga si Thunder nagbubukas talaga siya ng sarili niyang gate. Kinakalawit niya talaga yun gamit yung kanyang paws. Kaya nga kumuha na si Mother nito. So ito nga yung mga pang-lock na ginagamit natin sa mga gate nila. Binili talaga natin to pang-lock. Kasi nga most of our pack members kailangan talaga to kasi magaling sila magbukas ng gate. At ayan nga nilagyan na ni Mother itong gate ni Samantha para nga sure na hindi na niya, hindi siya makakalabas tonight and hindi na rin niya mabubuksan. Ay tingnan nyo, grabe naman ang mga marites. Pero ayan na nga si Samantha, hoping na makatulog siya ngayong gabi kasi ito nga yung first night niya. Nung kinaumagahan naman, mas naloka nga kami sa nakita namin dito kay Samantha. Alala nyo ba, nilagyan nga natin siya ng pangharang kasi nabutas niya tong gilid na to at yung pangharang na yon binutas niya din ulit. Grabe nga ito si Samantha, buti nga hindi siya nasaktan kasi delikado rin nga talaga yan since mga bakal-bakal nga siya. Tignan nyo, talagang butas na butas nga yan. Siguro nga pinipilit niya talagang pumasok at Pumunta ulit doon sa kabila. Pero naiintindihan naman namin siya kasi nga hindi talaga siya sanay na nakakulong sa ganito kaliit na space. Syempre na homesick rin nga siya at namimiss niya yung family niya. Syempre yung Daddy Joel niya. Kaya rin siguro ganito yung nagiging behavior niya. Maya-maya nga pinalabas na siya ni Mother kasi ang naging desisyon nga namin for day two ni Samantha dito sa atin ay hindi na muna natin siya ikukulong. Para nga mabawasan rin yung stress niya kasi baka nga nakasa-stress siya kasi nakakulong nga siya. Tingnan niyo nga kung gaano siya kasaya nung pinalabas siya at alam na rin naman niya itong place na to kasi dinadala nga siya ni Mother dito. Dito nga sila magkatabi minsan. At tuwan-tuwa din naman si Samantha kapag nandito siya kahit nga dito lang sa office kasi nga medyo nakakagalaw nga siya dito at hindi masyadong tight yung space. Tingnan niyo nga talagang napakalambing pa nitong si Samantha. Sumuot nga siya dito kay Mother. Tapos dito niya pinanood si Bibo. Siguro nga natatakot siya sa bata. Kaya sumuot siya dito kay Mother. Nagpapalambing din yan. O diba? Napakabait talaga nitong si Samantha. Maya-maya pa inabot niya nga itong si Bibo at inamoy-amoy niya. Medyo madilim rin nga pala, siguro nakalimutan ni Mother buhayin yung ilaw. Pero ayan, kung makikita nyo, enjoy na enjoy si Samantha na umupo-upo dito sa foam na to. Okay lang din naman. And gaya nga na sinabi ko kanina, simula nga nga hindi na natin siya ikukulong para nga hindi siya ma-stress. Potty train din naman ito si Samantha kaya okay lang nandito siya. Papalabasin na lang nga natin siya kapag magpapati. At ayan, finally binuhay na nga ni Mother ang ilaw at nakita na nga lalo ni Samantha ang kalikutan ng batang to. Maya-maya nga bumaba nga siya dyan, tapos pinuntahan nga niya yung laruan na dala ni Bibo. Inamoy-amoy niya nga lang yun. Tapos nung makita niya nga kung gaano kalikot yung bata na to, mukhang natakot siya at ayan, bumalik nga siya dito sa kanyang pinuupuan. At yun na nga, dito na muna magsistay si Samantha sa office.
Pinaglalaro naman pilbo.